Pupunta kami ng Baguio. Woo! Tara na!
Kaya nga kasi ganun intro namin, kailangan diyos hindi maingay at may mga natutulog pa nga kapitbahay. Labas na ako ng bahay. Inilak na nga di pala ni Papa tong pintuan gamit yung kadena. Kaya kahit nga papano, mapapahinga naman tong kulong-kulong. Lakad, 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 lumakad na lumakad. O paano purok dos, dyan ka muna, alis muna kami. Bye-bye! So unang van nga pala na to, ang sakay nga pala yung pamilya ko. Kasama nga di pala dito yung mga kapatid ni Mama at kapatid ni Papa. Opo, dalawang van nga pala nirentahan ko. Bali, mga nakasakay naman dito itong The Becky Tres. Tama nga din dito sa ate, sakay asawa niya at kapatid kong bunso. So Olin at ang kanyang jowa. Nakasakay na nga din pala dito si Finger Heart. Opa! Tapos may mga tumatakbo pa nga tumahabol. Siyempre, ang di mawawala, si Wena! Ang kanyang asawa. Tapos sumakay na nga din ako dito, baka ako nga pala maiwan. Dito na nga pala ako pumesto sa tabi ng bintana at gusto ko nga kasi nakikita ko yung daan. At hindi pa nga alis, inatulog na ako. Usapan nga palang alis namin alas 4. Ang gusto pa nga ng driver namin alas 3 eh, para nga daw hindi kami matraffic. Sabi ko nga hindi ko nga kayang ganong oras gumising at masyado nga maagang maaga. Mabubuo nga yatang bagong istorya sa pagpanik namin sa Baguio ya. Ay. At ito nga, paalis na kami. Brrrr. Siyempre, ano pa nga ba ginawa ko dahil ganito na namang oras, gabi pa lang, inaligo na ako. Polvo at pabango na lang yung kulang. Doon naman nakapeso sa Lawena sa kanyang asawa niya doon sa likod. Cute na may kumukundap-kundap pa doon sa ulo. Nandito na nga kami sa kabilang bayan. Nagpapagasolina nga, iihi muna kami, nakalagay nga doon mali. Tama, mali nga. Mali nga yung nadaanan ko kasi nga may harang dito. Pagpasok nga dito sa loob, tumingin nga muna ako sa salamin, hindi naman ako mukhang puyat. Yung CR nga nila dito, yung walang bintana pero may electric fan, kaya yung amoy ay paikot-ikot lang. Nagpatuloy na nga ulit kami sa aming pagbiyahe. Kaya ganitong oras na nga, marami na nga nagdadaan at may mga naglalakad na nga dito sa tabi ng kalsada. At dito na nga sa Pangasinan na kami inabutan ng pagliwanag. Sana all sariwa. Tapos wag nga maingay kasi nga itong si ate natutulog pa. Nabubolbol pa nga yung ulo eh. Total naman ako, hindi naman niya ako nakikita kaya ginagaya ko. Para nga naman hindi kami masyado mainip sa pagbiyahe. Tugan niya pala dito sa loob ng van, kaya nga eto sinasabayan ko. Nandito nga ako sa kinauupuan ko. Tumitingin nga ako doon sa salamin kasi nga tinitingnan ko nga yung bisita namin. Ay, de, tinitingnan ko lang talaga yung mga tao doon sa likod. O tulad niya, tinitingnan ko kasi na mukha di inaantok na yan. Tapos nung sila na may nakita ko, mapapasabi ko na lang talaga ng sana all. Sana all may jowa. <laughs> Joke lang. Ito ang bisita namin, may pakaway-kaway, patusubuan nga daw ako ng pajiba. Kanya inalis kasi nga daw baka maubos ko. Hindi ko na nga alam kung nasang lugar nga kami. Basta dito na lang sa gilid ay maraming estatong mga nakalagay. May kabayit agila pa nga at ito nga pinakola yung taong nagsiselfone. Sa ilang oras nga namin pagbiyahe, nakarating na nga kami dito sa La Union. At dito nga din sa lugar na to, huminto nga ulit kami dito nga kakain ng umagahan. Tapos dito nga sa sasakyan, nakaready na nga yung buffet. Kanya dyan piniritong hotdog, piniritong itlog, tapos yung mga kakain ay nakalinya na nga dito. Lahat nga sila dito sa likod ko ay mga nagkakainan, ako na nga lang hindi. Kasi nga hindi naman ako kumakain ng umagahan. Sunod ko nga din pala dito sila mama, may nakita nga silang hollow blocks kaya doon na lang nila pinatong yung pagkakainan nila. Ito naman si Piget, ang laki sumubo ng hotdog. Oh, wey na, tandaan mo, hindi lang yung lobo yung pumuputok ha. At para naman hindi ako matuyo, uminom na nga lang ako ng tubig. Tapos may bigla kang dumating at hindi ko alam kung saan na Hawak. At ito naman si Booking niya, matodo effort niya, may dala pa nga siyang wig. Ang eksena nga niya, pag nga daw lumibot sa gabi, isusuot niya yun. Nakakatakot niya, eh, may buhay nga yata isuot niya na yun. No? Dahil nga daw kakakain lang, kay kindihin niya nga pala lahat yun para nga daw bumango hininga niya. May nakita nga siya nagtitiktok, nakisali na din. O paano papa, maiwan ka na dyan. Bye-bye. Maglalakad na nga lang daw siya pa uwi. Pumasok na nga kami dito ngayon sa Benguet Province. At konti na nga lang makakarating na kami. Ito ko naman niya yung sa dingding, nakadrawing doon yung The Lion Head. Ang inang drawing ngayon, totoong totoo na. At ayun na nga yung malaking ulo ng leon, no. Isang beses na nga pala ako nakapunta dito sa Baguio, siguro nga mga nasa 4 o 5 na, pero ngayon pa lang ako bababa dito. Habang papalapit naman ako dito sa Leon, muntik ko na mabanggay bisita namin. Napakadami nga din palang humihinto dito para nga magpa-picture dyan. Kasi isang nagpapatunay na nandito ka na nga sa Baguio City. Pupunta nga kayo dito, wag nga kayo maninigarilyo kasi nga bawal yun. Kayong vape pa. Tapos may mga nagtitinda nga dito. Offer nga sila na sila na lang magpipicture sa isang grupo. Ito naman si Kuya, bigla inilis niya yung takip na yun. Kaya ayan, nakita yung bunbunan. <laughs> May bigla nga din pala nakipag-peace bomb sa akin at mukha yatang vlogger yun ah. Nga din namin sinay pagkakataon na magpicture nga kami dito kasama nga yung pamilya ko, kayong bisita ko at yung Papa Bear Squad. Nung paalis na nga ako, ipapakagat ko na nga sana tong kamay ko at kaso nga lang may dumating nga pala dito at magpapapicture nga daw. Sa mga nakakilala nga pala sa akin dito sa The Lion Head, sa mga nagpa-picture, iba nga sa kanila paakyat pa lang, iba naman pababa na. Gusto ko lang sabihin na enjoy at enjoy natin dito sa Baguio. Nasa biyahe nga kami kanina, pigil-pigil na nga pala ihi ko. Abutin ko nga sana hanggang doon nga sa tutuluyan namin, kaso nga lang mapupuno na. Tinuturo na nga dito sa pader kung saan nga iihi yung mga lalaki at dito nga yung sa gilid. Siyempre dito nga ako pupwesto sa pinakadulo. At nung aalis na nga ako, may nakasabay pa ako yun. Lakas nga ng tulo ng gripo eh. <laughs> Bayad na nga ako at inabot ko na nga yung 20 petot at sabi ko kay kuya, isa lang yun oh. Hindi na nga din pala kami masyado nagtagal doon. Bakit nga kami, kainam nga na hindi man lang ako nahilo. 2 peso na nga pala napatunayan ko hindi ako mahilo dito nga sa pinagpestohan ko saka doon sa harapan na tabi ng driver. Siyempre basta mata, kay Buen Camino ka. Dahil alas 12 nga, check-in namin doon sa pagtutuluyan namin. Aga nga kami ng dating, lilibot muna kami. At sinilip ko nga dito si mama sa kabilang bano, tingnan nyo yung bagsak na bagsak. At hindi nga niya nakaya yung pagbiyahe. Katunayan nga niya, halos lahat nga sa kanila ay first time nga dito sa Baguio City. Tagal ko na nga ito pinaplano na dalhin nga dito yung pamilya ko. August pa nga sana yun yung birthday nga ni mama, kaso nga nung time na yun ay lumilindol. Alam ko na naman nga ngayon nga hindi matutuloy ito. Kasi nga si mama ay kumukontra. Lagi niya kasi sinasabi sa susunod na lang. Nangala ngayon nga inapilit ko na. Total nga kako ngayon ay bagong taon. Kahit nga paano may naipon ako. Na naman nga hindi lang ako kinakaranas na pumunta dito. Ayun, sobrang natutuwa nga lang ako. Ay, ngayon taon, ito yung unang libot namin kasama yung pamilya. Dito nga pala kami agad pumunta sa may mga nagbabike. Yung kakasakay ko nga lang tapos bababa nga ulit kasi nga dito nga sa gilid ay may magpapapicture. Kahit nga 4 na beses o 5 beses na ako nakapunta dito, ngayon nga lang din ako nakasakay dito sa may bike dito. Puro ka na lang dito.
Hop, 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 hop! Hop. <laughs> Sige, heart! Rena, bilisan mo magpedal! Oh. Hop, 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 pa, bebe.
Bye-bye.
Meet nga di pala ako mag-couple dito na mag-honeymoon at kababayan ko pala sa bayan ng Talavera. Natapos na nga si Wena saka si Fingerheart. Tita na nga pala namin yung magdadrive at ako naman yung magpipidal-pidal. Tapos lumipat nga di pala kami sa ibang bike. Nakatingin nga siya dun sa daan. Eh, ito naman ako. Hindi ako nagpipidal. Oras nga pala arkila ng bike. May nga iba-ibang klase, iba't iba din yung bayan. Masila kuya, hindi naman ako binigyan ng discount. Sumunod naman kami dito pumunta sa may mga nagko-cosplay. At itong una nga ay si Iron Man. Iron Man, huwag kang gaganyan-ganyan na. Yung katabi mo na yan. Pa ikaw sinabunutan, ilagot ka. Bigla nga di pala sa akin lumapit. Akala ko naman makikipagsuntukan, nung pala makikipag-peace. Usap niya ako nung pala napapanood niya pala yung mga video ko at siya nga di kababayo ko sa Nueva Ecija. Kaya nga eto, nagpicture-picture na din ako. Sino mang nasa loob ka dyan, shout out sa'yo. <laughs> Tatalunin ko to, bigla ko na lang sa sinuntok. Ba, at hindi nga siya gumanti kaya inulit ko. Peace na nga sana ako, baka nga naasar na yun. Nga sabi ko, kuya, joke-joke lang yun ah. Basta may kapatid ko, may patingin-tingin pa yan. Naman ako papayag na siya lang magpapapicture, kaya gumaya na din ako. At sobrang hirap din na ginagawa nila, no? Kahit nga sa katirikan ng araw, kailangan nga nilang gawin yun. Kasi nga yun yung hanap buhay nila. Kinuha ko na nga to armas ni Bumblebee, tingnan nga namin kung sino mas malakas sa amin dalawa. Shout out nga pala sa dalawang kids na to. Ito na nga yun, si Pikachu. At dahil sa sobrang cute nga niya, eh, umakap na ako. Parang ayoko na nga bitawan eh, kaso nga lang, eh baka mamaya mag-thunderbolt. Kausap ko nga pala siya dyan, sabi ko magsalita nga. Wala naman ako boses na naririnig mula sa kanya. Kaya pa naman ang oras, sumakay na nga di kami dito sa bangka. Wala nga pala iba doon, siguro nga magpapahinga at mga napapagod na. Kung inasign dito sa pagsasagwan, hindi ko nga alam kung paano gagawin ko, kung paganyan ba o pag ganun. Eh, bahala na nga, eh di magpaikot-ikot na lang kami dito. O yung sirena nyo, pagod na at butas pa. <laughs> Yung pada naman na to, nangangayayat na yun. Yeah, hindi ko na nga mabilang kung ilan talaga yung nakakilala sa akin. Sila nga galing din sa iba't ibang probinsya. Tapos minamit nga din pala ako ditong isang kaibigan sa TikTok. Nanonood kasi ko sa TikTok, napadaan niya pala yung live niya. Comment niya ako at nalaman ko taga Baguio siya. Kaya yun, nabigyan kami ng pagkakataon na magkita. Kaso nga lang, hiyang-hiya sa personal, oh. Dahil nakipag-peace bomb nga kayo sa akin, ipakakainin nyo kami. Bahala kayo, madami kami, mauubos yan.
Taga saan po kayo?
Taga-Tarlac kami.
Po, bye-bye. Nice to meet you po.
Ingat-ingat po.
Tara na.
Sila nga di pala ako kaya ibinigay ko na dito yung isa sa kanya. Tama nga dito sa Baguio, malamig, kaya kailangan tuwing umaga siya magkakape. O paano, hanggang sa muli natin pagkikita. Bye-bye! Hanapin na nga namin pag-check-in na namin. Sila Olin kasi yung humanap sa Facebook. Mukha naman yatang si San Pedro yung nakontak nila ya, kasi nga mukha na ito papunta ng heaven. Sa wakas nga nakita na namin si Nanay. Yung mukha nga pa din talaga ni Mama yo, eh hindi nga maipinta.
Kamusta yung biyahe mo? <laughs> Hindi maipinta yung mukha.
Nakuha nga pala namin, may tatlo nga palang kwarto. Tisais nga pala kami lahat, dalawa nga yung bata, saka dalawa yung driver. Bayad niya na bawat isa ay tagpo 450. Tinala, mabait nga to si nanay, kaya pinabayaran na lang sa amin lahat, eh 10,000. Paano, hanggang dito na lang muna yung part 1 at may mga part-part pa nga to.